So we are now in Central Mindanao University Public Market to buy a orange.
Pila ang orange, ante?
Ang mga orange ay magandang mapagkukunan ng bitamina C na isang mahalagang nutrient para sa ating kalusugan. Ang pagkain ng mga orange at iba pang prutas na mayaman sa bitamina C ay maaaring magkaroon ng benepisyo tulad ng pagpapalakas ng ating immune system, pagpahaba ng panganib ng ilang sakit katulad ng sipon at trangkaso, at pagtulong sa pagpapanatili ng balanseng kalusugan ng balat at gums. Bukod dito, mayroon din itong mga phytochemicals at iba pang micronutrients na makatutulong sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan.